Hi guys! So for today, pupunta tayo ng Mapanuepe Lake, San Marcelino, Zambales. So from Pampanga, ang dinaanan namin is Dinalupihan, Bataan, Olongapo City, Subic. Then after nun is Zambales na. So yung San Marcelino, medyo bungad lang naman siya ng Zambales. Like after ng Castillejo, San Marcelino na. So yung way namin papunta is very smooth pa yung daan. Pero yung way papunta ng Mapanuepe Lake, dun lang kami medyo nahirapan kasi off-road siya. Then naka Honda Click lang kami. Then ako pa is angkas lang ako, no? So yan, ipapakita namin ngayon sa inyo yung dinaanan namin. So dahil nahirapan yung motor dito sa patawid ng ilog, so ako lumusong muna ako sa ilog. So I do it myself na tumawid muna ng ilog. And then, after nun, ayan, kung mapapansin nyo, nandito na kami sa mga makakapal na buhangin. Medyo hirap lang din mag-balance yung motor, no? At dito, sa part na to ng ilog na to, medyo malalim yung tubig, pero kinaya naman ng Honda Click. Then, sinundan na rin pala namin yung tricycle sa harap para hindi kami maligaw kasi hindi naman kami kumuha ng tour guide. So, ayan, malapit na kami sa Mapanuepe Lake. Possible din talaga na medyo maliligaw ka dito dahil ang dami niyang way na itinuturo, kaya much better din na kumuha ka ng tour guide. Pero kami, malakas lang loob namin na hindi kami kumuha ng tour guide and sinundan lang namin yung nasa harapan namin. At eto na nga, nandito na tayo sa destination natin. Tingnan nyo naman, sobrang ganda, sobrang linis, very green yung paligid. Perfect place para mag-picnic, mag-bonding. Pwedeng day tour ka lang dito. So kami, day tour lang ang ginawa namin. Then, konting picnic lang. Then, relax, relax. Pero pwede rin namang mag-overnight dito kung gusto nyo talagang mag-camping. Sabi nila, hindi naman daw ganun kalamok dito, pero mainsekto lang pagdating sa gabi. Pero hindi na kami inabutan ng gabi dito kasi nga, plan namin is day tour lang. Kung wala naman kayong sasakyan or motor, meron isang option which is pwede kayong magbangka papunta dito. Pero iba yung way kapag magbabangka na kayo. At dahil sobrang relaxing nga ng place, nakatulog din ako dito. Siguro mga 2 hours din ako nakatulog. And ayan, si Anthony, nag-set up lang ng camera. Then, <clears throat> pa-relax-relax, paupo-upo, then tingin-tingin sa tanawin. Yun lang naman yung usually na ginawa dito. As in, perfect place talaga to for unwind. Kung gusto mong lumayo sa maingay na paligid, maraming tao. So, super perfect talaga tong Place na to to unwind kung gusto mo lang is pahinga, then magandang tanawin, peaceful na place, hindi crowded. Ito talaga, masasabi ko, Mapanuepe Lake dito sa Zambales. Mahirap lang yung dadaanan, pero perfect naman kapag nandun ka na sa destination. No? Perfect yung view. Super worth it ng place na to. And ayan yung lake, kung mapapansin nyo, super crystal clear. Pero, yun nga, bawal maligo sa lake na yan. At marami rin palang mga baka at kalabaw dito sa Mapanuepe Lake. Kaya tinawag talaga tong New Zealand ng Pilipinas. Kasi very New Zealand yung view, yung vibes, and talagang parang nasa ibang bansa ka pag nandito ka sa super worth it na place na to ng Zambales. And hindi rin harmful yung mga hayop na yan. At syempre, meron ding registration fee pala dito. Bale, 25 pesos per head lang naman. Bale, yun na rin yung environmental fee dito sa Mapanuepe Lake. Kaya ano pang hinihintay nyo, bisitahin nyo na, ilagay nyo na sa bucket list nyo tong Mapanuepe Lake kasi super worth it naman talaga yung place, super relaxing kung gusto nyo lang naman mag-unwind.